Kababayan, kamusta po? Meron tayong pinaka-latest weather update, Pinas Balita. Maghahatid ng pinaka-latest na weather update sa lagay ng ating panahon. Sa kasalukuyan ho ay patuloy po rin po nating minomonitor ito pong si Bagyong Gorio na nasa loob po ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon po ang pinaka-latest track intensity and forecast po niya. Meron po siyang uh, lokasyon ngayon na one thousand eighty kilometers east of extreme northern Luzon. Nasa one hundred ten kilometers per hour ang lakas ng kanyang hangin. Bubugso naman po up to one hundred thirty-five kilometers per hour. May pagkilos po pa west, southwestward sa bilis na twenty kilometers per hour. Kung makikita nyo mga kaibigan, uh, from uh, typhoon category ay humina ito sa severe tropical storm. At uh, sa mga susunod po na mga oras o mga araw, mas hihina pa po siya. So ngayon wala naman itong direktang epekto, pero ang habagat po ay pinapalakas nitong si Bagyong Gorio na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayong hapon din po ay nakaranas tayo ng biglang bugso ng mga pag-uulan sa ilang bahagi ng ating bansa dahil po yung sa tinatawag natin na mga localized thunderstorm. So alamin pa rin natin yung mga lugar nga po na apektado nito nga pong habagat na pinapalakas po nitong si Bagyong Gorio. Babalikan natin si Bagyong Gorio mga kaibigan. Sa ngayon po ang tinatawag natin na forecast weather condition sa area po ng Metro Manila, Ilocos Region, Zambales, kasama ang Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, Batanes at Babuyan Islands. Asahan pa rin ho natin dyan ang maulap na kalangitan na meron po mga isolated rain showers or thunderstorm, and usually sa hapon po hanggang sa gabi ano, at tumatagal minsan pinakamax niya hanggang isang oras na pinakamahaba sa ganitong sitwasyon. Samantalang sa area naman po mga kaibigan, no, ilang bahagi ng ating bansa no, na hindi ko ho nabanggit ay patuloy din makakaranas ng cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorm. So balikan na muna natin ito nga pong si Bagyong Gorio. Kung makikita nyo, kailan nga ba lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Gorio, no? International name Podul, para hindi po kayo malito. Inaasahan sa araw po ng Wednesday, August thirteen, sa ganap po na alas otso ng gabi, eh, nakalabas na to ng Philippine Area of Responsibility bilang isang tropical storm at hihina po sa tropical depression mga kaibigan hanggang sa maging isang ganap na low pressure area. Kung mapapansin nyo, direkta itong magla-landfall o papasok po tungo po sa bansang China, pero mahina na ho siya. Ngayon, kung titignan naman natin sa ating tinatawag na forecast track, no, o yung tinatawag natin na tropical cyclone threat potential, meron ho tayong namomonitor dito na panibagong sama ng panahon. Kung makikita nyo sa week one natin, pasok dyan ang August eleven hanggang August seventeen, si tropical storm, oh, etong si Gorio, nakita naman natin ay papalabas na yan ng P A R sa Wednesday. May panibagong banta na naman ng sama ng panahon or low pressure area na ating imomonitor pero nasa low chance na maging isang ganap na bagyo. So week two, August eighteen hanggang August twenty-four, uh, dalawang sama pa rin po ng panahon or L P A ang ating possible na mamonitor pero low chance pa rin na maging isang ganap na bagyo. Ipapaalala ko, ngayong Agosto ay dalawa hanggang tatlong bagyo ang possible nating ma-monitor pumasok sa loob ng P A R. So maging handa pa rin tayo sa mga posibilidad na pwedeng mangyari. Yan muna ang pinaka-latest natin sa lagay ng ating panahon, and please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat po.